Bye, Bibi, Mikael, bye! Bye-bye! Tara, alis na tayo. Let's go! Sus, grabe traffic. Ay, nako, late na naman tayo na ito. Ay, kailangan natin gamitan ng mahiwagang technique. Singit-singit tayo, guys. Ito ang purpose ng motor eh. Kaya nga tayo nagmotor para makasingit tayo. Ito. Dandan lang tayo. Mamaya makasagi tayo ng side mirror. Mamaya magkaroon pa ng road, road rage. Mabugbog tayo sa gitna ng kalsada. <laughs>
Nice.
Joke. Joke lang po yun. Ah, nako. Grabe traffic. Merkulis na Merkulis ang traffic. Ang aga pa. Ay, naku, lugi ang kita ng mga angkas niya ito. Sa mga joyride. Sobrang traffic oh. Dito po yun sa along Marcos Highway. Sobrang traffic po. Ah, papunta po ako ng Antipolo. Grabe. Mainit na, matraffic pa. Sana nga umulan eh. Oh, grabe. Siksikan talaga. Halos magkapalitan ng kung ba sa tao magkapalitan ng mukha, sa kotse magkapalitan ng side mirror. Eh. Ay, nako, buhay parang life. Oh, sige. Ito, singit pa rin tayo. Medyo maluwag-luwag na. Makakarating na rin tayo sa ating paroroonan. Ay, nako. So, ayun nga guys, nakarating na tayo ng Valley. Dito po ako ang parada ng mga motor, ng mga empleyado ng Valley Golf. Ayan po siya, ang dami po mga motor dito. Sa mga gusto mangarna po ng motor dito, oh, marami ho rito, iba't ibang <laughs> klase ng motor. <laughs> Ay nako, salamat sa Panginoon natin po ako naligtas. Thank you sa araw-araw na paggabay po niyo sa amin. Salamat. Thank you. Ito po ah. Magparking na tayo na maayos nang maka-akyat na tayo.